Brother Amrullah, because we don't have much time.
Yeah.
First of all, we will try to explain the wudu. How could we perform wudu? So that can the brother show us how to make wudu in 1-2 minutes, because we don't have much time.
Yes, of course.
We have only 7 minutes.
Yeah, 1 to 2 minutes. Yeah, para mabilis lang.
Can you bring it, brother?
I will take this pot.
Yes, bring it to the brother.
Okay?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ang wudu nga po pala, kailangan natin ng tubig, alhamdulillah.
Do it, yeah, sure.
So, unang-una, sa wudu po
O, dito na lang.
No, okay.
natin, bago po magwudu ang isang Muslim, kailangan niya ng intensyon dahil innamal a'malu binniyat. So, una intensyon, pagkatapos ang bismillah.
Amrullah, could you come here because of the camera, because you can't see the brother.
So,
The other side you make it, no problem.
Okay. Okay.
This way.
Aha. Tapos, simula.
hugasan po natin yung una ang
No, this way, this way. Amrullah, could you come this way, please?
Okay.
Because it can, our dear viewers, they can watch him.
Yes.
Can you make it in front of the camera? Because this side.
Yeah.
okay.
Okay, okay.
Hugasan po muna natin. Pagkatapos ng intensyon at bismillah, at yung palang bismillah kung nasa loob ng CR ay sa puso na lang po. Pagkatapos po nun ay hugasan yung kamay. Una po yung kanang kamay ng tatlong ulit. So pagkatapos po nun, opo, kaliwang kamay ng tatlong ulit.
Suna yon, yung tatlong ulit. Very good.
Pagkatapos siya, mumog ng tatlong ulit.
Mashallah. Lahat ito sunnah. Okay.
Tapos mag-ano ng tubig sa ilong at hisinga sa kaliwang kamay. Tatlong ulit. Tapos sa mukha po,
Oh,
ng tatlong beses din po. Kung may balbas, hagurin po yung balbas para mabasa po
it's enough.
Okay.
siya.
Okay, tatlong beses lang yon.
Just to say three, say three bases, three times,
Yeah, tatlong beses yon.
Okay, tatlong beses. Tapos
Tapos yung kamay.
three times, three times,
sa kamay ng
Tatlong beses.
three times.
Hanggang
tatlong beses hanggang pong sa taas po ng siko.
siko. Okay?
Una kanan, tapos sa
Tatlong beses din yon.
Then the left,
tatlong beses po. Tapos sa kaliwa,
Tapos sa kaliwa, 3 times din.
three times.
tatlong beses din po. Sigurado po mabasa lahat ng parte na nababasa at pagpag po natin ng konti yung kamay at ipahid po sa
He pour the water.
Ulo.
may ulo.
Okay?
At ibalik po siya ng isang beses lang. At yung pong ituturo natin, pasok dito sa may tenga at hagurin po ng patas.
Mashallah.
At yun na po sa paa ng
Put it down now.
Okay. <laughs> Good. Bismillah.
tatlong beses din po.
Hanggang sa may
Siguraduhin na lahat maano.
siko, bukong-bukong. At tatlong beses po.
Lahat mabasa ng tubig, di ba?
Mashallah, alhamdulillah. Barakallahu fik ya Sheikh Amrullah.
Alhamdulillah.
At yung panghuli po, yung paa. Tapos yung pong dua. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawbin waj'alni minal mutatahhirin.
Could you move it? Put it down. So now we will start. Yeah, I just want to remind that why do we make the brother Yusuf making that to show our dear viewers that he's a new Muslim, alhamdulillah.
Yeah, especially the new Muslims who are watching right now.
Yeah, they're watching. That's why we mean. Because sometimes it's difficult for us if we become Muslim or we are Muslim, but difficult to learn. There is not something. So there is nothing we call that difficult. Everything easy with practice. So just we want now to Brother Ibrahim in a hurry, please. Just we want to explain one rak'ah or two rak'ah from prayer.
One raka lang daw, two raka.
First of all, put the sajjada, which we have the carpet.
<coughs> Where's the sajada? Ito, yan.
Here.
For example, yan ang kibla.
The Qibla.
Kibla.
Which Qibla you mean the direction to Mecca?
Yes.
Yeah, Mecca, okay.
Direction to Makkah.
He starts by saying, sometimes we will say nawaitu or something.
No.
They say niyyah.
Yes.
It's wrong.
Yeah.
So just tell the brothers, that our dear viewers, that no need to say that,
That's wrong.
Okay.
no niyyah.
So, unang-una po, kailangan po natin ng intention at yung intention po natin, hindi na po natin to sinasabi kasi papasok po siya sa tinatawag na bid'ah. Pagkatapos po nun ay yung Allahu Akbar. Ito po yung unang Allahu Akbar, ito po yung takbiratul ihram. So, ito po ay kasama sa mga arkana ng sala. Pagkatapos po nun ay bibigkasin po yung dua istiftah.
Subhanallah.
Subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ito po ay hindi na po sinasabi ng malakas ito at sinasapuso na lang at dadako na po tayo dun sa Suratul Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Tingin ka doon sa baba.
النظر وين يكون يا شيخ؟
Ang pagtingin dapat daw doon sa ano? Explain mo rin.
Ay po, yung ano po, yung pagtingin po ay doon po sa kung saan po tayo magpapatira pa, yun po yung sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At babasa rin po tayo pagkatapos ng Al-Fatiha ng maiksing sura, gaya po ng Sura Al-Ikhlas.
Kahit anong sura.
So by the end ركوع.
Okay na. Ruko, pakipakita mo yung ruko.
So pagkatapos po no, kunyari nakabasa na po tayo ng konting maiksing sura, ruruko na po tayo. Allahu Akbar. So yung likod po natin ay dapat po nakalapat ng diretso at yung kamay po natin.
Diretso ito. Tama, tama, tama.
Opo.
Tamang sukat.
Mashallah.
Okay? Good.
At pagkatapos po sasabihin po yung Subhana Rabbiyal Azim ng tatlong beses po. At pagkatapos po nun ay tatayo po siya.
سمعنا.
Sami Allahu liman hamidah. Sasabihin po niya yung Rabbana walakal hamd. So pagkatapos po nun ay pupunta na po siya sa pagpatiropa.
Sujud. Okay.
Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la. Subhana Rabbiyal A'la ng tatlong beses po.
Tatlong beses din.
Tapos lilipat po siya ng pwesto ng Allahu Akbar ay yung Rabbighfirli, Rabbighfirli ng tatlong beses. At babalik po siya ulit sa pagsujud. Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal A'la ng tatlong beses din po. At tatayo pa po siya para sa pangalawang raka kung ilang raka pa po yung gagawin niya. So kung gagawin po niya ay dalawang raka, ay babalik ulit po siya sa pagbigkas ng Al-Fatiha, ya Sheikh.
So, ganun na ginawa mo.
O ulitin po yung Al-Fatiha na naman. At pagkatapos po ng Al-Fatiha, ay yuyuko na naman po ulit. Allahu Akbar. So sasabihin niya po ulit yung Subhana Rabbiyal Azim ng tatlong ulit. At pagkatapos po nun, tatayo na naman po siya. Sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd. At magsusujud po ulit.
At ganun din yung sujud.
Apa, sujud po ulit. Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la ng tatlong ulit din po. Tuo po ulit sa pagitan ng dalawang sujud. Sabihin po yung Rabbighfirli, Rabbighfirli ng tatlong ulit.
Halimbawa, last na yan.
At magsusujud po ulit. Subhana Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal A'la ng tatlong ulit din po. At uupo na po siya kasi dalawang raka lang po yung gagawin niya. At sasabihin na niya po yung tashahud akhir, yung at-tayyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. At yun po yung kasunod po na yung salatun nabi, yung Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Ana ashrahu bil lugha al-Filipiniya. Itini daqiqa daqiqatain.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. So yung panghuli na po pagkatapos ng tasyod po, tsaka po yung salatun nabi, ay isasara na po yung sala niya sa pamamagitan po ng taslim. Assalamu alaikum warahmatullah. Una po sa kanan, at tapos po sa kaliwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Barakallahu fikum.
Alhamdulillah.
جزاك الله خير وبارك فيكم.